Pinakasalan niya ang isang manika at may something tragic na nangyari. Itong lalaking ito ay pinakasalan ang isang manika at siya si Yuri Tolochko, isang bodybuilder galing sa Kazakhstan. At naging masikat pa siya sa kanyang ginawang love affair. Na-in love siya sa isang manika na may pangalang Margot. Pagkatapos nila mag-date ng ilang buwan, ay nag-decide sila na magpakasal. Pero ang kanilang kasal ay hindi tumagal kasi si Margot ay may manufacturing defect. At si Yuri ay pinagtaksilan ang kanyang asawang manika. At dito pumapasok ang pangalawang babae ni Yuri na si Luna. Isa ding inflatable doll. Si Yuri at si Luna ay nagpakasal at nag-enjoy sa kanilang honeymoon sa Bulgaria. At nag-share siya ng mga intimate moments sa kanyang social media. At pinapakita niya na walang limits ang pagmamahal. Pero ang couple ay nag-a-attract ng attention kahit saan sila. Si Yuri ay nag-claim na ang mga tao ay naging okay kang Luna. Sa katunayan, sa isang dinner nila may isang waiter na na-surprise. Pero nag-enjoy naman sa kanilang love story. Itong babaeng ito ay linagpasan si Yuri. Kasi itong babae ay nagpakasal sa isang warehouse, si Babylonia Ivas, na galing sa Seattle. At nagpakasal sa isang warehouse. Pero itong kasal na ito ay may masamang nangyari. Sa January 2012 ay nagpakasal sila ng 107 years old na warehouse sa isang seremonya na ginawa bago may mangyaring masama. Ang seremonya nila ay may mahigit 50 na bisita. At na-describe ni Babylonia ang kasal nila ay isang gay marriage. Kasi ang warehouse ay isang babae daw. At ang mga tao ay nag-worry sa kanya. Pero si Babylonia ay nagalit kasi ang mga tao ay hindi alam na ang warehouse na ito ay sira na at madidemolish para gumawa ng bagong building. Si Babylonia may nakitang importante sa warehouse na ito. Something na worthy sa kanyang love at care. At inexpress niya ito sa kanyang alam na pagmamahal. Ang pagpapakasal nito sa warehouse, pero wala rin siyang nagawa at sinira din ito. At naging widow siya sooner than expected. Ito naman ang taong nagpakasal sa video game at may screen name na Sal 9000. Nakilala niya si Nene Anigasaki habang naglalaro ng Love Plus, isa itong game na nagsisimulate ng romantic encounters. Si Sal ay isang otaku. Ito ang mga batang obsessed sa mga video games, computers, at mga fantasy world. Sa otaku na kultura kasi, may tinatawag silang asawa at si Nene ang napili ni Sal. Kahit ang ibang lalaki ay iniisip na laro lang ito. Pero si Sal ay hindi.
At dinala niya ito sa altar. Ang kanilang kasal ay na-stream live sa isang Japanese version ng YouTube. Pagkatapos ng kanilang kasal, nag-honeymoon sila sa Guam. At ngayon ay nagsasama sa Tokyo. Si Sal ay kinukuhaan ng mga photo si Nene at linalagay niya ito sa kanyang gaming console. May voice recognition ito kaya nakakausap niya ang asawa. Sabi niya magiging loyal siya kahit may updated version ng game ay papalabas na. Kasi si Sal ay naniniwala na ang tunay na pag-ibig ay nakikita sa pagsaya ng tao o bagay. Kung nagustuhan niyo ang content natin ngayon, paki-comment ng yes. At hanggang sa muli, and stay cool.